Habang nakangiti, sinabi ni Jiang Cheng sa babaeng nakapulang bestida na siyempre maaari niyang ipakilala ang dalawa mamaya. Sa narinig ng babae, hindi niya napigil ang mapangiti ng malaki. Agad siyang pumayag at sinabi kay Jiang Cheng na nasa sabik na siyang makita iyon at halos hindi na siya makapaghintay. Samantala, humawak naman si Xiao Qing sa kabilang braso ni Jiang Cheng at nagpaalala na hindi dapat siya maging kampi sa isa lang, dahil gusto rin niya na makilala ang brother ni Jiang Cheng. Habang nagkakaayos sila at naglalambingan ng mahinahon, sinabi ng babaeng nakapulang bestida na napakasaya niyang makilala si Young Master Jiang. Pagkatapos ay nagtanong pa siya kung ano raw ang karaniwan nitong ginagawa sa buhay. Hindi rin nagpahuli si Xiao Qing at agad na sumingit. Sinabi niya kay Jiang Cheng na hindi niya talaga gusto ang lumalabas-labas. Mas gusto raw niyang nasa bahay lang, nakahiga sa kama, at nanunood ng mga pelikula. Tinanong pa niya kung gusto rin iyon ni Jiang Cheng. Saglit na hindi nakasagot si Jiang Cheng. Niyakap niya ang dalawang babae habang iniisip na saan man may mga babae, tiyak na may tensyon at kompetisyon. At sa gitna ng kaguluhang iyon, hindi niya alam kung hanggang kailan niya mapapanatili ang kanyang composure. Sa huli, inilapit niya ang dalawang babae sa kanya, at habang natatawa, sinabi niya sa kanilang dalawa na gusto niya iyon. Sinabi pa niyang mas masaya kung sabay-sabay silang manunood, dahil mas marami sila, mas magiging masaya at mas maganda ang pelikulang mapapanood nila. Natatawang ipinahayag ni Chen Hao kay Jiang Cheng na mas mataas pa raw ng ilang antas ang sense of humor nito kumpara sa kanila. Sumang-ayon si Wang Xing at sinabing para kay Jiang Cheng, dapat silang magtagay ngayon. Agad namang nakipag-toast si Jiang Cheng kay Wang Xing at inanyayahan itong umalis na sila. Sa gilid naman, tatawagan sana ni Qiao Yinyin si Jiang Cheng pero hindi niya nakuha ang atensyon nito. Samantala, malandi ang tingin na ibinato ni Xiao Qing kay Jiang Cheng habang sinasabi niyang gusto rin niyang makipag-toast sa kanya. Hindi rin nagpatalo ang babaeng nakapulang bestida, lumapit siya kay Jiang Cheng at sinabi niyang nais din niyang makipag-toast dito. Sabay-sabay na silang nagsimulang maglakad palayo, habang si Qiao Yinyin ay naiwan lamang sa gilid, tahimik, nakatungo, at malalim ang iniisip. Pumasok sa isip ni Qiao Yinyin ang tanong kung ano ba ang nangyayari. Sinabi niya kanina na hindi siya basta-basta, kaya tumahimik siya at naghintay.
Bigla siyang nanginig at napaiyak nang hindi niya namamalayan. Naisip niyang hindi nga siya madaling babae, pero kung babanggitan naman ito ng maayos, baka pag-isipan niya. Tumulo ang kanyang luha habang iniisip na handa naman siya ngayong gabi. Alam niyang may kailangan siyang gawin, pero hindi niya pa ito naranasan kaya hindi niya alam kung paano magsisimula o magpaliwanag. Naisip niya kung bakit hindi siya mabigyan ni Jiang Cheng ng kaunting oras, at lalo siyang nainis sa sitwasyon. Samantala, napansin ni Jiang Cheng ang itsura ni Qiao Yinyin kaya bahagya siyang lumingon. Naisip niyang umabot na ito sa siyamnapung puntos, na siyang limit para sa plano niya. Napag-isip-isip niyang tama nga ang diskarte niya. Sa sumunod na dalawang oras, uminom at nakipaglokohan siya sa dalawang babae, ni minsan ay hindi niya kinausap o pinansin si Qiao Yinyin. Matapos ang masayang kwentuhan, nagpaalam na si Jiang Cheng kina Chen Hao at Wang Xing. Ipinaabot niya na magkikita-kita na lang sila muli sa susunod. Masiglang sumagot si Wang Xing at sinabing magkakasama pa rin sila uminom sa ibang araw at ayaw niya nang pigilan pa si Jiang Cheng sa panunood ng sine ngayong gabi. Kumaway din ng masaya si Chen Hao at sinabing ituloy na lang nila sa ibang pagkakataon. Pagkaalis ng dalawa, agad tumawag si Jiang Cheng ng taxi at sinabi sa dispatcher na pumunta iyon sa kanilang lokasyon. Pagdating ng taxi, agad niyang pinasakay ang dalawang babae para makauwi at makapagpahinga, lalo na't parehong lasing na. Ngunit pag-upo nila, biglang isinara ni Jiang Cheng ang pinto, dahilan para mabigla ang dalawa dahil inakala nilang sasama siya sa kanila. Nag-abot na lang siya ng palad para makipag-apir at ipahiwatig sa kanilang hindi muna ngayon. Pagkatapos nito, lumapit siya sa driver at iniabot ang bayad. Hiniling niya sa driver na ihatid ng maayos ang dalawa niyang nakababatang kapatid kapatiran at sinabi pang sa kanya na ang sukli. Masayang sumagot ang driver at sinigurong walang magiging problema, sinabayan pa ng pakiusap na tandaan ang kanyang plate number bilang garantiya. Umalis ang taxi at nagsimula ng ihatid ang dalawang babae. Sa loob, sobrang nainis si Xiao Qing dahil hindi niya nakasama si Jiang Cheng ngayong gabi. Samantala, ang isa namang babae ay nagmadaling sumungaw sa bintana at pilit pa ring tinatawagan si Jiang Cheng. Sa kabilang banda, nagsimula nang sumakay sina Jiang Cheng sa sarili nilang kotse. Habang papasok, tinanong niya si Qiao Yinyin kung ano pa ang hinihintay nito at kung tatawag ba ito ng designated driver. Ngunit iginiit ni Qiao Yinyin na siya na ang bahala. Makalipas ang ilang oras, nakarating na sila sa kwarto ni Jiang Cheng.
At nang nasa pinto na sila, tinanong niya si Qiao Yinyin kung bakit siya nandoon, lalo na't siya raw dapat ang designated driver. Hindi na nagtago ng nararamdaman si Qiao Yinyin, nagpakyut siya at mahinahong sinabi na sobrang gabi na at hindi naligtas ang sumakay ng taxi, kaya tinatanong niya kung pwede siyang manatili roon ngayong gabi. Agad itong sinagot ni Jiang Cheng at pinaalala niyang sinabi nito noon na hindi siya ganoong klaseng babae na pabigla-biglang nagpapaubaya. Kasabay noon, kinuha niya ang cellphone para magpadala ng pamasahe sa taxi ni Qiao Yinyin. Agad naman nilinaw ni Qiao Yinyin na hindi iyon ang ibig niyang sabihin, ngunit hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Jiang Cheng at sinabi sa kanya na umuwi na siya gamit ang taxi. Sa puntong iyon, inalis ni Qiao Yinyin ang atensyon ni Jiang Cheng sa kanyang cellphone at mariin na nagpahayag na hindi na siya uuwi. Dahil wala nang nagawa si Jiang Cheng, naghubad na lang siya ng suot na polo at sinabing kung ayaw ni Qiao Yinyin umuwi, ayos lang, marami namang bakanteng kwarto sa bahay at maaari siyang pumili ng kahit alin doon. Agad na sinabi ni Qiao Yinyin kay Jiang Cheng na malaki naman ang kama nito at baka pwede silang matulog ng magkasama. Ngunit tumalikod lang si Jiang Cheng at ipinaabot na hindi siya sanay matulog kasama ang isang taong halos hindi pa niya ganap na kilala. Bahagya siyang napangiti habang iniisip na isang hakbang na lang at matatapos na sana ang plano, hindi niya malaman kung talagang inosente lang ba ang dalaga o nagkukunwari. Naisip din niyang kung gusto nitong lumapit, bakit hindi na lang ito umupo ng kusa. Nang marinig iyon, natahimik si Qiao Yinyin at hindi na nakaimik pa. Sa halip, naupo siya sa sahig at biglang humagulgol ng malakas. Nagulat si Jiang Cheng kaya agad niya itong tinanong kung bakit siya umiiyak. Habang luhaan, sinabi ni Qiao Yinyin na iniwasan ba talaga siya ni Jiang Cheng ngayon. Ipinaalala niyang maayos silang magkasama noong una, niyakap pa siya nito, pero ngayong hilingin niyang tumabi, parang bigla na siyang tinaboy. Sa narinig na iyon, humarap si Jiang Cheng at napaisip. May kabutihan nga ang walang itinatago, pero may kahinaan din, dahil hindi niya lubusang nauunawaan ang pagitan ng isang lalaki at isang babae. Lumapit si Jiang Cheng at marahan niyang sinabi kay Qiao Yinyin na itaas nito ang ulo. Lumuhad siya sa harapan ng dalaga, hinawakan ang mga balikat nito, at mahinahong sinabing lumapit muna rito at huwag munang umiyak. Sa sandaling iyon, hinayla ni Qiao Yinyin si Jiang Cheng palapit at hinalikan siya. Tumagal ang halik ng ilang sandali, hanggang sa pareho silang kumalma. Nanginig ang boses ni Qiao Yinyin habang ipinahahayag na talagang gusto niya si Jiang Cheng.
Inalala pa niyang nagsimula ang nararamdaman niya noong nalaman niyang si Jiang Cheng ang taong matagal niyang hinahangaan, ang taong sumagip sa kanya noong pinakanangangailangan siya. Sinabi niyang sinong babae ba ang hindi magnanais na ang sarili niyang bayani ang darating para sa kanya. Hinawakan ni Jiang Cheng ang noo at pisngi ni Qiao Yinyin sa kamarahang pinunasan ang luha nito. Pagkatapos ay niyakap niya ang dalaga upang patahanan. Habang nakayakap, pabulong na sinabi ni Qiao Yinyin na tunay niya itong nagugustuhan. Sa puntong iyon, binuhat ni Jiang Cheng ang dalaga at ipinaabot na hindi na niya ito paaalisin. Maaari itong manatili roon ngayong gabi. Makalipas ang ilang sandali, mahinahon niyang inihiga si Qiao Yinyin sa kama upang makapagpahinga. At sa gabing iyon, naghari ang katahimikan at pag-uunawa sa pagitan nilang dalawa, isang sandaling puno ng damdamin, hindi ng pag-aaway, kundi ng paglapit ng dalawang pusong matagal nang umiikot sa isa't isa. Sa masarap nilang sandali, ang buong kwarto ay para bang napuno ng mga angel na tumutugtog ng trompeta, ipinapakita kung gaano kasarap ang nangyayari na halos nakarating na sila sa trangkahan ng kalangitan.